Rito sa Morong, hindi nagmumura ang mga tao. Kasi malilinis ang mga puso namin, <laughs> mababait kami, yung mga bibig namin sobrang linis, <laughs> ganyan. Hindi. Rito sa Morong, meron kaming profanity pero hindi katulad nung sa ibang lugar, yung lantaran, yung talamak na PI, TANGA, GAGO. Hindi kami ganun magmura. Meron kaming salita na parang yun na yung pinakamura sa Morong. Tagalog word siya at alam naman ng lahat kung ano yung salitang ito. Pero mas madalas kasing yun ang ginagamit kung meron kaming gustong, kumbaga nadismaya kami o nagagalit. Parang ito na yung pinakamura sa Morong. Kaya kung may mga batang nanonood, huwag niyo muna itong panoorin. Ito ay rated, medyo rated SPG. Sige, scroll muna kayo, scroll muna kayo. Sa susunod na kayo sa susunod kayo manood. Okay na. 3, 2, 1. Ayan. Ang word na ito ay lintik. Yung word na lintik, di ba sa Tagalog, ano siya? Kidlat. Pwede rin kidlat. Pero pwede rin siyang gamitin as insult or curse word nga. Na pagdating ko sa ibang lugar, pag napupunta ako sa ibang lugar, alam nila yung word na lintik pero hindi nila masyadong ginagamit, hindi masyadong gamit kapag gustong mag-express ng galit or dissatisfaction. Pero sa Morong, sobrang talamak niyan. Ganito namin ginagamit yan. Bibigyan ko kayo ng example. Pare, okay, pahiramin mo nga muna ng 5,000. Susubukan ko lang magsugal rito sa scatter. 5,000? Wala nga akong 1,000 eh. Kaya tigilan mo yung kasusugal mo, lintik ah. Psst, psst, pare, pare ka rito, tayo may gagawin. Lintik ka, nariyan ka na naman sa bakanting lote. Alam ko yung ginagawa ninyo, susumbong kayo sa pulis. Pare, naikwento ko sa stand-up comedy yung mga ginagawa <laughs> natin nung high school. Teka, edi nalaman na ang mga sekreto natin. At yan ang word na lintik ah. At kung paano namin ginagamit sa Morong. Kung napansin ninyo, yung pangatlong example, naging shorter version na siya, naging tika. Kasi sa paglipas nga ng panahon, nagiging maigsi na yung salita. Tika. O kaya pag marami naman sila, tikayo. Tapos hindi siya galit dun sa pangatlong example, di ba? Parang biruan na rin. So nagagamit rin siya sa biruan pero hindi pa rin advisable na gamitin ng mga bata yung word na iyon. Na-share ko lang yung expression kasi parang bihira talaga ako makarinig ng mga tao rito sa Manila at sa ibang lugar na ganyan ang sinasabi kapag naiinis. Talagang sa Morong talamak, kaunting kibot laang, teka. Pero pabiro lamang. O pwede rin pagalit pero yun talaga expression kasi na laging nababanggit pag nasa Morong. Kaya wag na kayo magugulat. At yun lamang naman ang gusto kong i-share sa inyo. Siyempre marami pang salita at expression sa mga taga Morong Rizal ang i-share ko sa inyo sa mga susunod na episodes. Pero sa ngayon hanggang rito na lang muna. Kita kits. Peace out.